Sama ikaw? Sama ikaw? Sama ka? Tara, sama ka, Joe. Tara, tara. Sama ka, ha? Sama ka, ha? Sasama ka, ha?
Ayos oh. Ayos ah, Joe. Gagawa ko lang mo, Joe. Gumagawa yung pusa oh. Joe, pusa gumagawa ng kulungan mo, Joe. Joe.
Ay, tayo niya marunong magtago, oh. Ayun, oh. Tinago niya sa poste. Huwag ka tumahol. Yan yung magtatanggal ng itlog mo.
Yari ka din.
Yari ka na dyan.
Kayo naman na magtimbang.
Ano tol?
Baba niyo muna yung bola.
Jojo!
Ayos natin timbang.
Jojo!
Bigat na ng aso ah. Laki. 30?
30.
Sige, hawak ulo. 30.
30 kilo mo! Tapos na siya injectionan. Pinalabas muna siya kasi susuka daw siya dahil sa injection.
Joe, halika dito, Joe.
Huwag mo niyo laruin, huwag niyo laruin. Ganyan yun, kalamain niyo lang. Natakot siya, no? Takot.
Makakatulog ba to, te?
Di ba tinimbang ka? Sa yung dalawa.
Oo, tapos binawas.
Tapos tinimbang ka, binawas. Sabi, ang bigat din ng aso, 30. Sabi, ang bigat. Kinakabahan, buti na lang hindi siya tumatahol-tahol. Kinakabahan. Kinakabahan siya. <laughs> Yung itsura niya nang tinitimbang. <laughs> Bantayan niyo ha, pag susuka na. Hilo na siya. Ang hyper mo kanina. Ang hyper mo kanina. Nahihilo. Sige, suka ka na. Suka lang. Suka lang, Jo. Sige, aplusin mo lang siya. Sige lang, Jo. Sige lang, Jo. Suka lang ikaw. Sige lang. Naantok, naano siya. Pampatulog lang. Sige lang, Jojo. <laughs> Kalmado. Ngayon ko lang nakitang kalmado yan, ah. Ay, kalmado niya. <laughs> Naantok. Huy, sumuka ka muna, Jo. <laughs>
Nakikita ko.
Yung naantok ka na, pero nakangiti ka pa rin. <laughs> Ang dami. Naantok-antok na yan.
Higa mo kaya mo.
Ha?
Higa mo.
Giga mo.
Higa, Joe, higa, Joe.
Sige, Jo, higa lang. Huwag mo nang labanan, <laughs> Jo. Inaantok ka na. <laughs> Sige na, Jo. Higa na, Jo. Haplusin mo lang yung ano. Yan. Sige lang. Sige lang. Naantok na siya. Sige na, pagising mo. Tanggal na itlog mo.
Tapang kasi yan eh. Kaya sabi magsusuka eh. Kaya naman ng katawan niya.
Kaya na at kaya ata ng katawan niya?
Ay, dumidilat po.
Ay na.
Lakas ka.
Nilalabanan.
Nakakadilat pa eh. Tinitignan siya mga taga dun eh.
Saan?
Doon yung naghihintay. Oh, nakakadilat pa.
<laughs> Ayos ah.
Tatahol ka pa.
Natahol ka pa. Okay na kami dito, Joe.
Tatahol ka pa. Okay lang kami. Huwag mo na kami bantayan.
Tulog ka na, Joe.
Huwag mo na kami bantayan. <clears throat> Oo!
Jo, tama na, Jo. Di mo na kaya, Jo eh.
Oo, di mo na kaya yan. Anak ko, nakikitahol talaga siya.
Iba na yung towel mo, Jo.
Oo.
Iba na, no?
Bangag ka na, Jo.
Bumaba na yung boses niya.
<laughs>
Oo.
Drog na si
Smoke weeds every day.
Ala. Pag nakatulog ka, wala ka ng itlog. Pagising mo.
Jo.
Huwag yung pagtripan.
Oh, Jo.
Uy, huwag mo magtripan.
Dahon yan, Jo.
Ano bang gamot?
Smoke weeds. Tulog na, Jojo.
Ano bang gamot para sa'yo?
Tulog ka na, Jo. Tanong mo nga, makakatulog po to?
Tanong niya sa loob.
Sabi mo pampakalma ata yung, pampakalma pa lang pala yung tinurok sa'yo, hindi pa pampatulog.
Oh, Jo,
<laughs> Isa pa lang.
Pwede, Jo. Lexi ka, Jo, ah.
Dalawa dapat yung ituturok sa'yo. Bakit tulog ka na dyan? <laughs> Pampakalma pala muna yun.
Ah, dahil sa dahon. Sa dahon yan.
Uy, huwag mong pagtripan. Kawawa naman.
Sa dahon yan eh.
Po? Hindi pa po.
Hindi pa po eh.
Bigla nang ganyan. <laughs> Natutulog.
Baka na <coughs> makakatulog na ata siya eh.
<laughs> Yan na, next na turok. Tuturukan na siya.
Kasi di sumuko eh.
Hindi sumuka eh. Natulog lang eh. Ganyan mo lang siya para hindi siya magising. Oo, oh, <laughs> tumatahol-tahol pa.
Meron.
Ate, tawakan mo.
Jo, mo Jo. Mo Jo.
Ay! <laughs> So, why? Naku, patungo. Apa, salamat po.
Pampatulog.
Oh, yan, pampatulog na yan.
Tulog ka na, Ju.
Oh. <laughs>
Pagising mo, wala ka ng itlog.
Ba't nanganga ka? Naglabas na ipin.
Ano?
Labas na ipin mo.
Ano siya?
Oh, pampatulog na.
Jo, nadalawang ka, Jo.
Hindi na. <laughs>
Lakas mo, Jo, ah.
Lakas, Joanne. Hindi ka pa sumusuka. Hindi ka pa nagpapaano ah.
Nakikita ng mga ano yung pusa.
Hindi ka pa siya sumusuka. Hindi pa siya nakatulog. Pampatulog na yun ah.
Jo.
Baka wala ka na kasi siya masuka kasi nag-fasting siya eh. Sino ba yun? May tinitignan mo. Wala ka naman nakikita dyan eh.
May iba nakikita na yan. May dragon na nakikita.
Oo. <laughs> Gumigil.
Nga, lakad ka, Ju.
Tignan mo, wala. Palakarin mo konti.
Lalong mahilo yan.
Dito lang, John. Dito lang ikaw. Laglag na yung panga mo. Halika na dito. <laughs> Gagi, tulog ka na. Uy!
Patulugin niyo lang pag sobrang tulog na, saka na natin siya ipasok sa loob.
Ano pa?
Hindi pa yan. Gising-gising pa yan.
Naglag na yung panga niya eh, no?
Malaglag na. Hindi niya na alam nangyari sa kanya.
Sa kata ng gamot na mag-aawal.
Nung pagka ano niyo eh, no? Bagsak eh. Binigla niyo eh. Oh.
<laughs>
<laughs> Palaban talaga to eh.
Nilalabanan niya siguro yung gamot, no?
Huwag mo labanan, Jo.
Nilalabanan niya yung gamot.
Sige, natulog lang ikaw ha. Tulog lang ikaw. Nakadilat pa po konti.
Matatol pa yun, ha?
Ayun po.
Oh, dilat pa po, dilat pa po.
Kumain po ba yan?
Nung ano po, last kain niya gabi ng 7.
Gabi na po.
7 p.m. ng gabi. Uy.
Sige, pasok niyo na po.
Oh, oh. Uy.
Sige, pasok niyo na.
Oh, oh. Uy, lumalaban.
Sige, maya maya ako.
Putik yan. Diyan matulog ka na. Huwag mo nang labanan.
Tulog ka muna, Joe.
Ang lakas mo naman, Jo.
Gamot yan. Lakas mo naman.
Tulog ka lang dyan, Jo.
Ganito na karami yung ano niya eh. Yung injection, ganito, oh, ganito karami.
Ano? Ganyan? Ginanon na siya eh. Pero pero tumatayo eh.
Gaano pa ba karami injection?
Nilalabanan niya kasi. Ang healthy mo naman masyado. Spoiled ka kasi.
Kaya ng katawan.
Huwag mo lang bitawan. Pag binuhat mo rin, huwag mawakan dyan.
Huwag mo hawakan niya sa may injection. Naawa ako nung ginanon siya.
Ah, hindi na.
Titignan kasi kung ano pa. Hindi naman siya masasaktan.
Oh, ganun talaga tignan yun.
Apo, sige po. Check nyo nga, Tet, pag tinayo nyo ko.
Joe, tayo, Joe. Ay, tulog na.
Ayan, okay na yan.
Ay,
Gising pa.
Gising.
gising pa rin.
Dilat lang pala.
Ay, huwag mo hawakan. Huwag mo hawakan. Doon ka sa lalim.
Rab, huwag masyado sa ano ha.
Ito yung, hawakan mo na kadit. Ano? Talag tayo. 1, 2, 3, go. Bigat mo. Bigat mo.
Jojo. Sarap tulog.
Sarap tulog.
Ito pala yung maingay kanina.
<laughs>
May reseta na po to?
Ay, wala pa po.
Sige po, pasok kayo dun sa loob para makuha ng
Sige po.
Video mo.
Bakit? Bakit?
Sinunog lang eh.
Ha?
Angat mo.
Aray, huwag niyo nga siya. Huwag niyo na anin.
Hindi, okay lang. Angat mo lang.
Gagi, wag.
Wala na itlog niya oh.
Teka, alis dyan.
Isa lang. <laughs> Isa na lang. Sige, tingnan mo. Angat natin.
Hindi ba siya maiinitan? Buksan niyo lahat ng pintuan ha. Ay, ng bintana.
Video mo rin. Ito.
Tet! Tet, huwag na masyado, Tet. Huwag mo nang pwersahin.
Titignan lang.
Mamaya makikita ko naman yan eh.
Ayan, okay na.
Home na. We're home na. Diyan lang ikaw ha, sa terrace.
Tingnan natin dito.
Okay lang ikaw. Yung buntot niya, ayaw niyang ibaba, oh. Ayaw niyang isadsad, oh. Sige na, upo na ikaw. Oh.
So, ganito siya guys. Ganito yung ginagawa namin kapag papainumin na namin siya ng gamot. Kasi, madami yung gamot niya eh. Dalawa sa umaga, dalawa din sa gabi. Bali, apat sa isang araw. So, ayan. Medyo nagmamadali si mama, natataranta. <laughs> Natataranta siya naka-video kasi. Ayan, medyo parang <laughs> bilis. Ayan, so, meron kaming hiniwang malaki na part ng footlong. Ayan, tapos binabaon lang din sa kabila din, kabilang side. Tapos, kuha lang kami ng konting treats, konting kasama din niya. Minsan, pinapaubos namin yung isang buong footlong, minsan naman nagtitira kami para mamaya gabi. So, ito na nga guys. Una, treats mo muna. Isa. Sunod yung may gamot na. Tapos, magbibigay ka agad. <laughs> Ay, nahuhulog. Tarante. Bigay ka agad ng kasunod para hindi niya na manamnam ng maigi. Ayan, nataranta na ang ending. <laughs> Sinubo lahat. Ayan, ganyan lang po kadali magpainom ng gamot sa aso. Ganyan lang yung tricks na ginagawa namin. Ayun. Gumawa rin kami ng DIY na e-collar kasi wala rin kaming mabilhan nung time na yon. And para hindi niya madilaan yung sugat niya kasi may ini-spray dun eh.
So, eto guys yung reseta na binigay sa amin after niya makapon. Bali, 14 pieces na cloxacillin, 14 pieces din na dexamethasone. Yang dalawang klaseng gamot na yan, 2 times a day mo siya ipapainom. So, dalawa sa umaga, dalawa din sa gabi. Bali, sa isang araw, 4 na gamot ang iinumin niya. Niresetahan din kami ng wound spray para hindi ma-infection at mas mabilis yung paggaling ng sugat niya, yung tahi niya. So, yung napili kong brand ng wound spray niya ay eto. Cutasept siya. So, sabi nila, quick heal talaga siya. Mabilis siyang makapagpahilom. Nung nagtanong ako sa group ng Dog Lovers Philippines. So, salamat po sa mga nag-comment, sa mga nag-recommend. Thank you, thank you po. And update ko lang po, after 3 days pa lang po, ito na po yung naging resulta sa may sugat niya. Ayan, medyo humihilom na po yung tahi niya and hindi na po siya nagdudugo. Kung napapansin din po natin, medyo hindi na po firm yung egg niya kasi nga po, yun nga po, kapon na siya. Ni-sprayin po namin siya once to twice a day. Ito naman po yung DIY e-collar na gawa namin since hindi pa kami nakabili ng e-collar nun. So, Wilkins po yung ginamit namin para po maiwasan niyang dilaan yung sugat niya kasi po nag-i-spray po kami ng Cutasept. So, ayun lang po guys.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after.